Sige, unboxing mo daw yan. Yan. Buksan na ni Bisa yung bag niyang worth of 2 million. 2 million yan, Sai. Yan. Ay, wow.
Maganda.
Ganda.
Ganito pala itsura.
Siyempre, 2 million yan. Mahal, ano talaga. Maganda talaga. <laughs> Paano yung ngiting tagumpay? Ngiting tagumpay. Ngiting tagumpay. <laughs> Okay, another ka-unboxing ng pencils. Ayusin mo. Di kaya?
Kaya.
Kuha ka gunting.
Ha?
Ate, pakisuyo ng gunting.
Hindi, ito na, ito na, ito na, tayo. Huwag na, tayo, huwag na, tayo.
Uy, wow, ang dami.
Huwag na tayo, huwag na tayo, huwag na tayo.
Pang isang taon mo yan, Sai.
Sige.
Wow.
Ito nga, legit.
Ako na parang bata.
Legit yan, Sai?
Mm. Ano naman.
Wow.
Puro pambabae.
Ang dami. <laughs> Pambabae.
Ah, tayo man yan. Puro nga pang babae.
Ito na, ano mo dito?
Ha?
Ano mo dito?
Kalbutin mo kasi. Panis.
Wow.
Buksan ko na, mamili ako. Mamili ako.
Saan mo?
Ako mamili. Ay, yung mga gusto ko lang.
Ayan o. Ibenta natin.
Halos pambabae.
Tig 10 isa.